Ayan, habang uh, sinusutay natin ang mga ingredients natin. Ayan. Okay. Ilalagay na natin yung hipon. Ayan. Hipon. Ilagay na rin natin ang bagoong. Ayan. Sorry guys, yung bagoong na yan, luto na yan. Luto na yung nilagay kong bagoong na yan. Okay. Lagyan natin ng pamintang wasak. Ayun, oh, wasak na paminta. Uh. Ayan, habang ginigisa-gisa natin yung bagoong at yung hipon, ayan. Yung bagoong natin may kasama ng uh, baboy yan. Okay. Ayan. Pagkatapos natin igisa, ilagay na natin ang ating munggo. Huh. Ayan na guys. Nakalagay na yung munggo. Ilagay na rin natin ang Knorr cubes.
Ayan, habang uh, kumukulo, ayan, kumukulo na guys. Alright guys, ilalagay naman natin ang ating ampalaya. Ayan, dagdagan natin ng tubig. Okay, takpan muna natin ha, para lumambot ang ating ampalaya. Takpan natin at balikan natin after ten minutes. Okay, ten minutes. Balikan natin. Ayan guys, balikan natin after ten minutes. Tingnan na natin. Ayan na siya oh. Titikman ko lang ha. Titikman ko lang.
Tastes good. Ayan. Ilagay na natin ang dahon ng talbos ng ampalaya. Guys, dito lang yan kinuha sa farm. Maraming uh, ligaw na na ampalaya dito sa akin. Maraming ligaw na ampalaya. Lalagyan ko pa sana ng uh, dahon ng malunggay. Eh. Sobrang na yung dami ng gulay. Ayos na yan. Yun. <coughs> Ayan. And the last thing is, wala tayong magic sarap. Ajinomoto na lang. Ha? Alright. Ayan. Maluluto na. In five minutes. In five minutes, luto na yan. Okay, batiin uli natin yung ating mga kaibigan. Nanay Esper, Elvin Sydney, Bombs, Neri, Lakwachero, Tolitz, Gisen, Russell William, Russell Guapahon Kilay, Sisikoy Els, Nanay Daisy F. Tamayo, Jeng, uh, Tita May, Angie, Latipa, Boss George, at sa mga hindi nabate, eh, pasensya na ha, hindi ko maalala eh. Okay? And that's all. Salamat sa panonood, mga kapatid, mga sisikoy. Till our next video. Tingnan natin kung ano naman ang maluluto natin ngayon. Dahil nga Friday, kaya munggo o balatong sa Kapampangan ang ating niluto. Ayan na. Thank you ulit. God bless you. Salamat po ng marami. Bye-bye!